Hello po! Magandang araw sa inyong lahat at welcome na naman sa isang bagong video. So sa video na to ay gusto ko lang na i-share sa inyo kung ano ang pwede ninyong gawin sa mga solar panel na humina na hindi kayang i-charge ang mga battery. Para at least kahit papano ay pwede pa rin ninyong gamitin yung mga solar panel na humina na hindi kayang i-charge ang mga battery. So pwedeng gawin na lamesa yung mga solar panel na hindi kayang i-charge ang battery. Siya nga pala, ang glass na ginamit sa mga solar panel ay tough glass or tempered glass. Kaya hindi madaling mabasag yung glass ng mga solar panel. Kung gagawin na lamesa ang isang solar panel ay importante po na maglagay ng pampatigas sa ilalim ng solar panel para hindi mag madaling mag-bend yung glass ng solar panel kapag nilagyan ng medyo mabigat na bagay. Katulad nito, naglagay ako ng pampatibay. So, pwede rin ninyong gawin na signboard ang mga humina na solar panel. Yan po. Yung humina na solar panel ay ginawa ko na signboard. So, hanggang dito na lang ang video na to at maraming salamat po sa panonood at sana may natutunan kayo sa video na to. Bye guys!